Hindi pangkaraniwang mga bangkay ang ipinakita sa bansang Mexico. Ang bangkay ay malilit at payat ang mga buto kumpara sa normal na tao at ang mga hitsura nito ay hindi mukhang tao ayon sa isang journalist at UFO researcher na si Jaime Maussan. Ayon sa kanya ay totoong katawan ito ng mga nilalang na extraterrestrial or mga nilalang na hindi nakatira sa Earth. Ayon sa kanya ay nasa 700 to 1,800 years old na ang mga bangkay at pinaniniwalaang mga aliens. Tatlo lang ang mga daliri nito sa kamay at patuls ang mga ulo. Nakuha ang mga ito sa Cusco, pero mummified ito nang ma-recover. Under oath si Maussan nang ipinresente niya ito sa mambabatas, ibig sabihin ituturing na krimen kung mapapatunayang nagsinungaling siya sa Kongreso. May mga scientists din na dumalo sa presentation para patunayang tunay na bangkay ang mga ito at hindi estatwa. Pinag-aralan daw sa Autonomous National University of Mexico ang DNA sample na nakuha sa mga bangkay. Batay sa kanilang pagsusuri ay hindi match sa tao ang DNA samples ng mga bangkay. Pinatotohanan ng isang dating US Navy pilot na si Ryan Graves nagkaroon ng UFO sighting sa kanyang flights. Kasunod nito ay nanawagan si Harvard Professor Abraham Avenue Loeb na suportahan ang pag-aaral ng national scientists kung nag-e-exist ang extraterrestrial beings. Kung nagustuhan mo ang ating video ngayon, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe sa YouTube channel NETH PONTINO. Maraming salamat.